Hi mga Bebe Loves! So ngayong araw nga ay magluluto tayo ng papaitan for dinner. So ngayon ay namalengke nga lang kami dyan ng mga gagamitin, ganon, mga sangkap para naman masimulan na kasi baka makunat, ganon, kasing kunat mo. Ay, charing. Dinagdagan na nga rin namin mga Bebe Loves ng balat ng baka or lalat. At sinimulan ko na nga mga Bebe Loves na hiwain sa tamang laki at sukat, ganon. Ay hindi, charing lang, grabe naman ang OA. Hindi ko yan sinukat mga Bebe Loves, basta hiniwa ko na lang, ganon. Naalala ko nga mga Bebe Loves nung mga bata kami. Bihira lang talaga kami makapag-ulam ng ganito kasi sa hirap ng buhay, ganun. Hindi dahil sa ayaw namin, kundi wala talagang pambili, ganun. Kasi biruin nyo naman talaga mga Bebe Loves, lima kaming magkakapatid tapos lahat kami nag-aaral. So ang hirap din naman talagang i-budget yon. Kasi mga Bebe Loves, nung nag-aaral kami, binabayaran namin yung tuition mula elementary hanggang college. Pero nung college ako mga Bebe Loves, second year college, naranasan ko na yung libreng tuition. So yun, malaking tulong din yun kasi nabawasan din naman yung gastos. Kaya naman eto ngayon, nakapagtapos na.
Wow!
Pero marami pa akong binubuong pangarap. Ay, ang drama. Kung babalikan ko nga mga Bebe Loves yung pahina ng kwento namin, syempre hindi to matatapos mga Bebe Loves. Ngayon at matatag na tayo, laban lang sa buhay, ganun lang yun. Hindi pwedeng sumuko tayo mga Bebe Loves kasi marami tayong pangarap sa buhay. Pagkatapos ko ngang mahiwa mga Bebe Loves ay niluto na namin at nag-prepare kami ng buko. Ang bigat lang sa tiyan kasi malamig yun. At yun, salo-salo nga kaming kumain dyan mga Bebe Loves. So yun, hanggang dyan na lang. Bye!